Magandang mapagpalang hapon mga ka-angler. Tuloy natin ang pag-hunt sa GT o talakitok. Oh, memory card mo, sir? Kasama natin si Sir Idol Rex. Nakalimutan daw niya ata yung memory card niya. Nung last na nag-fishing kami dito, nakapadali siya ng 2 kilos na GT. Akala niya 1.8 lang, pero nung kinilos namin, gulat ako sa aso ah. Grabe. Akala ko may sumusunod na na kwan. Akala ko may sumusunod na na pating. So ayan mga master, kinilo namin yung nakuha niya. 2 kilos din pala. So maganda yung condition ngayon dito sa dagat kasi hindi masyadong mahangin. So yung palatandaan ko master yun, yung sinag ng araw. Kapag yan is dumikit na dun sa horizon, yan, dun na sila nagkakagatan yung mga GT. So try natin. Ang gamit natin master, hindi ko pa pinapakita pala ito. Major Craft jigging rod to mga master, shore casting jigging rod, micro jigging pala yan. Major Craft Solpara. Ay hindi, Solpara. First cast. Matagal ko na nang gamit to. Lahat ng nahuli kong mamaw dito, ito lang yung ginagamit ko. Tapos itong reel, itong mag shield na Daiwa. Daiwa to mga master. Daiwa 3000 series. Tapos yung kan natin, yung line natin is grappler. Grappler na 18 pounds. So naglagay tayo ng leader line na 40 pounds yung pang vertical jigging natin yun. Nilagay ko lang para may laban talaga kasi mabato dito. So ayan si Sir Idol, uumpisan niya daw dun. Yung banda dun. Tapos ako naman dito pa rin sa favorite spot ko. So lagyan na natin tong camera.
Hopefully makadali tayo ngayon. So yung mga gustong mag-popping din dyan, popper tong gamit ko, binili ko kay Sir Mar Noble dito sa San Fernando, La Union. So kinabit ko yung leader line ko dito sa braided line. Ayan, itong gagamitin natin, matigas na to. Kahit nagpa-popping ako, naglalagay ako ng leader line kasi laging na ano na yun, parang nagbubuhol doon sa kuwan ko, sa popper ko yung braided, yung line ko, kaya naglalagay pa rin ako ng leader line kahit popping. So magpa first cast na tayo. Maalon, kaya sana naman hindi tayo masabit, kasi pag ganyan maalon, medyo mas prone sa sabit yan eh. Ayan, first cast. Check pala natin yung drag. Ayan, okay. Negative sa first cast. Higpitan natin ng masyado. Higpitan natin masyado yung drag natin, no? Para siguradong hindi siya lalayo kasi mabato nga dito sa spot. Ayan. Fish on! So yan, fish on si ating Sir Idol. Hindi ko kasi alam kung paano zoom yan eh. Grabe, ang galing niya talaga. Pangbatikan sa larangan. I-video natin. Grabe, nakahuli na naman. Oh. Iba talaga ang batikan sa larangan. <laughs> Iba talaga ang batikan sa larangan. Grabe, uy. Wow.
Yes, ah!
Nice, Sir Idol! <laughs> First fish!
Alright, first fish.
Ay, parang madadagdagan pa.
Madadagdagan pa.
Parang iba yung tono, sir, yung first fish.
Madadagdagan pa, madadagdagan pa.
Wow! Tingnan niyo yung gamit ni Sir Idol.
Same size.
Popper din. Oh.
Popper, ano natin, 28 grams. Hindi ko
28 grams. Tira! <laughs>
Kahapon pumunta ako dito mag-isa, wala akong nahuli.
Ano alam, sir?
Mukhang si Fishing Sergeant ang swerte.
Grabe ah.
Alright.
<laughs> Alright.
Ayan, first fish yan. Sige, banat, baka meron ba?
Okay, banat pa dun, sir.
Sige, tira.
Tingnan niyo yung kasama natin.
Ako, no strike.
Magaling talaga. Oh, banat din natin. Natin nung oh, talaga namang napaka-legend sa fishing. Oh. Grabe. Isang idol sa fishing. Siya pala yung one master, parang napanood ko, unang napanood kong angler. Kaya ako nagkahilig sa fishing. Kasi napapanood ko yung video niya. Ayun. Pinapanood ko lang dati. Ngayon kasama nang mag-fishing. Batikan sa larangan. Magaling, magaling. So hopefully tayo din makaka-kon din tayo ngayon. Fish on din tayo. Yan. Oh, fish on! Yun, fish on mga master. Fish on. Fish on, fish on! Ano? Fish on na tayo mga master sa wakas. Fish on tayo mga master. Yan, yan oh. Oh, yun. Yan. Yes! Woohoo! Yes!
<laughs> Fish on! Oh, yan oh. Fish on! <laughs> Fish on! Pangalawa na! <laughs> Fish on! Fish on! <laughs> Nice! Ay, basit, basit. <laughs>
Oo, nililagtag yung papon.
Sa nungay ka natin?
May flyer pa naman dyan.
Diyan to, sir. Nice!
Nasaan ba yung flyer number?
RJ, sir. Nice! Woohoo! Pang-ulam, 2 kilos. <laughs> Pang-ulam! Sir. Ay, nag-iisilam, sir. 2 kilos. Sa wakas. Tag-isa kami ng huli ngayon. 2 kilos. Nice! Nadali! Woo! So, mga master, tag-isa na kami ng huli ni Sir Rex. Mabigat, mabigat. <laughs> Maganda, maganda. So, ayan mga master, nakaisa na din tayo sa wakas. Isa si Sir Rex, tapos isa sa akin. Nice. Nice. Nice fish. Magkas pa tayo, baka andyan pa yung mga iba. So, tayo na. Nice!
So ayan na master, makikita nyo, malapit na yung araw sa horizon. Madadagdagan pa ba ang huli natin? So update, wala pang isang oras na nagkakas, nakadalawa na. Sana meron pa nga. Oh, pison ulit! Pison ulit! Sir! Pison ulit, pison ulit! Kakabato pa lang. Mas mabigat to ah. Mas mabigat to. Mas mabigat to mga master oh. Huwag natin hayaan makatakas. Mas mabigat. Ay shit! Nagdagsan! Nagdagsan! Oh! Ay! Grabe, mabigat yun ah! Nalagdagsan na niya, sir! Nyamatan! Bato manan, bato manan, dadyan, sir! Ang madaldali di leader line ko dyan, ito. 40 pounds aja eh. Pang vertical jigging. Oh, grabe, nakita nyo ba yun? Halimaw sa lakas. Ah. Yun yung huli ni Sir Rex, oh. So yan mga ka-angler, naglalagay ulit tayo ng braided line tsaka kwan. Humiram muna tayo kay Sir Idol ng popper niya. Sayang yun ah. Malakas yun ah. Estimated 5 kilos. Sayang. Yung laban niya papasok. Papasok, kaya yung pwesto natin kasi, eh, yan kasi yung spot natin is kanyan tipang kung sinasabi yung biglaang pababa. Eh pababa na yung laban nung Naka-strike natin. Kaya ganun. Ganun tayo nadali. Nakaskas sa bato. Hindi basta-basta mapipigtas yung leader line ko kasi kwan yun, 40 pounds yun. Pati yung leader, yung braided line ko, si 18 pounds yun. Mapipigtas lang yun pag ganun. Nakakaskas sa bato. So mga kamas, ka-angler, consider nyo yung structure dun sa kwan, fishing spot nyo. Consider nyo lang yung structure ng fishing spot nyo mga kamas ka-angler kasi napakalaking hinayang talaga. Ilang beses ko nang nasubukan yun dito. Yung makaskas sa bato, yung nakaka-strike ng ganung kalakas. Tapos nakakaskas sa bato. Tignan nyo, napaka-excited ko. Sa sobrang excited ko, hindi ko pa pala nailagay <laughs> yung line ko sa rod ko. Grabe, bobo. So yun mga master, humiram tayo kay Sir Idol ng popper niya. Ito, malaki. Kasi sayang naman yung 5 kas o kaya 10 kas. Baka may kumagat pa. Kita nyo yun, kababalik ko pa lang kanina. May kumagat na. Mas malaki pa yun ha. Sa malayo kumagat yun. Grabe yun ha. Pero okay lang, nakaland na tayo ng isa pero nakakapanghinayang pa rin. Only angler knows. Kasi iisipin mo, sayang dalawa sanang nahuli. Ganun kasi yung nasa isip natin eh. Kaya kahit labanan natin yung iniisip natin na kwan, okay lang. Masakit pa rin yun sa damdamin. <laughs> Ganun ang angler. Defense mechanism lang yun. Yung sinasabi na okay lang. Pero okay lang talaga. Fishing kasi dalawang kwan lang yan. Dalawa lang pagpipilian mo. Makahuli o hindi. The part of the game. So subukan natin ulit. Oh, grabe, bigat ah. Sayang. Sayang, sayang, sayang.
Noy! Ayun, nakahuli ulit si Sir Idol. Swerte! Grabe! Feeding frenzy ngayon ah. Punta na punta ako dun kahit hindi na ako mag-cast. <laughs> Basta may video ko lang. Sige, mag-cast pa ako mamaya na lang. <laughs> Nice. Nako, nagpigsan sa. Mukhang malakas yung napa-strike ni Sir Idol ah. Pangalawa na niya. Yes! Huwag mong... Lalalala! <laughs> Nahihirapan si Sir Idol. Mukhang malaki yun ah. Nahihirapan si Sir Idol. Mukhang malaki nga. Mukhang malaki yan! Lalalala! <laughs> Grabe, balak. Shit, ang laki. Wala. <laughs> Uy, nagdakal. 3 kilos, sir. <laughs> Masaya na ako doon, mga master, kahit hindi ko naland yung kanina. At least nakapadawi tayo. Nice! Tayo na. Laskas na, laskas. Laskas, laskas. Laskas! Nice, nice, nice. Dadakal ay, sir ah. Dadakal. Ni? Shit. Na-break mo na di record ko to yan. <laughs>
Nararamdaman ko na eh. Ito na naman.
Kastamat lang siguro di napakagat ko na tayo.
Siguro. Naka-play na itan.
Makeup later.
Hirap na.
Against the light na. Okay, sir, sige. Yes!
Yes, sir!
<laughs>
Ayun, oh.
Dua sir, dua dyan na. Girat na mo sir.
Dito na lang. Kunin ko na lang. Yung kapatid niya.
Grabe. Batikan sa larangan.
Alright! Grabe. 6 kilos kagad. Sayang yung naano ni ano. Baka malaki din yun.
Ang sir, talo nga dyan naman nung dawa. <laughs>
Dito na lang dito.
Nagdakil mo datan, narigatan ka tayo sir eh.
Oh. Nag-alangan na lang ako dito. Dito, marikik na ako. May gas-gas-gas di ko. Yung timing ko lang.
Nag-mindset ka siguro sir nga ako ah.
Uy.
Nagkatan.
<laughs> Dati naman ah. Marikik na ako eh. Hindi ko agad. Yung timing ko na pang alon na. Hindi makita ko na pang di
Yo, alon.
tilabang tapos umay di alon na. Eh, go. Hindi nakita ka dito yung
5, ano lang siguro 5 kilos sana sir.
3.5 na pa siguro kamo.
Dakil na data sir, 3.5.
Ano to? Daman yawid mo.
<laughs>
<laughs> Takla di ba?
Ano sir, dakil na yun.
Ay, basta dito. <laughs> Ano pa si Bon ko dito. Dapat dito tinawid mo dito. <laughs> Ada di pamita kasi no.
Ay, RG sir. Di place ko.
Dito nga rodo na ako.
Dirat lang natin sir. Sikat.
Di balik na naka-gloves ako.
Sikat ka. Bernik mo di record to sir ah.
Ano ta?
<laughs>
Ay, sus, dati dito. Wala yung camera ko, parang nakakahuya. <laughs> Outro ko, outro.
Ibuk ko, grass. Sige sir. So yan mga ka-angler, nakahuli tayo. Ngayon lang tayo naka-experience ng shorecasting na ganito ang huli. Grabe, bali tatlo ang nahuli, meron din isa doon. Bali apat sana kung nailan ko yung isa eh. Sayang.
Sayang, tagdadalawa sana kami. Malaki din yung nahuli ni ano eh. Fishing Sergeant, mas malaki yung pang second strike niya.
Sayang.
Kaso, ganun talaga.
Ganun talaga ang fishing eh.
Pag ganyang ispatan, medyo 50-50. <laughs> Kailangan timing.
Nag-mindset na din si sir kanina na hindi niya maland eh kasi sobrang bigat daw tapos pababa.
Oo, kasi damdam ko na eh. Buti ano, may timing.
May timing.
<laughs>
Sayang. May experience ko makumat sir, ti ko na eh. Ti makaduwa nga mamaw ti may isang fishingan eh.
Wow. No next time ah.
<laughs> Nabigat man na.
Alright! Woohoo!
Alright. So yan mga master, thank you.
Fish be with you.
Fish be with you.
Fish be with you.
<laughs>
Dapat kayo pumunta nung pumunta?
Siya lang kuya. Wala ako kahapon. Boundary. Boundary.
Boundary.
Yan. Sayang yung na-strike ko kanina. Siguro ganito din yan. Ito yung huli ko mga master. Ito yung huli ni Sir Rex. Dalawa. Grabe. Halimaw!